Di tay. Kaya okay na iton. Kaysa mag-iniya ka dito, uli dayon. Kay at least gana, kay gana na. Ayan.
Pata ako, kay ga akong puso. Kay ako na, ako, ako nagkuha sing kuan ha.
Ayan, may blessing tayo mga lods. Ayan, ang panit.
Bulong, bulong.
Laki.
Dili sa babaw dili.
Hindi, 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 mabuha kay. <coughs> Mara, mara, dunga.
Maluoy ulit tao.
Maram. Siyo.
Uy, pag kinukuha, uy. Sumasamad ka.
Oto, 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 oto. Amo ka tukig.
Kanubit na siya ng tinai. Kay request na niyo, pag nakakanubit, kanyang tinai. Kanubit na si tinai.
Tai.
Kanubit na ni tinai, kanubit. Kaya ito sa una, kan iyo. Maparigo sa datom, pariguin niyo.
Diba?